Ang aso mo ba ay may pulgas o garapata? At hindi mo na kayang tanggalin ito? Kung oo, manatili ka lang sa video na to at siguradong matutulungan kita. Take note, hindi po ito gamot sa heartworm.
My heart went.
My heart just got stuck between these.
Hi guys! Welcome back to my Papa's YouTube channel, CaRamilTV! At kung bago ka pa lang sa kanyang YouTube channel ay mag-subscribe ka na, like, comment, and click the notification bell para ma-notify ka pa sa kanyang mga bagong videos. At kung bago ka pa lang sa kanyang YouTube channel ay welcome na welcome ka dito. Ikaw ba ay isang dog lover? Kung oo, para sa iyo ang video na ito. Bago ko pakilala sa inyo ang product na yon, papakilala ko muna sa inyo si Ayon. Say hi! <laughs> Yan.
Siya si Ayon.
Siya si Ayon. Siya yung nag-iisang aso namin dito sa bahay. Lately, napansin namin na nagkakaroon si Ayon ng garapata at ayaw naman namin na dumami yon. So as an owner, naghanap kami ng paraan or gumawa kami ng way para magamot si Ayon. Una, nagtingin kami sa Shopee ng product and syempre, chinek out namin yon. So, tinry namin and nag-fail siya. So, ibig sabihin, hindi siya effective. So, luckily, a friend of mine shared an effective product which is ginamit nila sa kanilang aso na sina Chochi at Ayin. At ang product na tinutukoy ko sa inyo ay nexgard Afoxolaner. So, one hundred thirty-six milligrams siya equals to three chewable tablets. So, it is only for dogs, manufactured in France. Kung mapapansin nyo, isa siyang box and then pag binuksan natin siya, meron siyang paper sa loob. Ang nilalaman nito is yung indications and contraindications. So, dito naka-indicate din yung klase ng nexgard and then yung kilogram. Kasi merong mga designated variant nga po. Depende dun sa kilo or dun sa bigat ng inyong aso. Tulad na lamang nito. nexgard eleven milligrams chewable tablets for dogs two to four kilograms. Meron ding nexgard twenty-eight milligrams chewable tablets for dogs four to ten kilograms. And nexgard sixty-eight milligram chewable tablets for dogs ten to twenty-five kilograms. So, eto, nexgard one hundred thirty-six milligram Chewable tablets for dog. Ayan, ayan nga po, twenty-five to fifty kilogram siya. Ito naman po yung laman. Ayan. one, two, three, three chewable tablets po siya. Ito po yung harap niya. So, kung mapapansin nyo, gamit na siya. Dahil bigay lang po ito nga nung kaibigan ko, which is yung owner kay Chuchi and kay Ayin. So, ayan, bukas na siya. And then, meron pang natitirang kalahati dito. Ito yung gagamitin natin kay Ayon. Kasi nga po, meron siyang variant lang or depende dun sa kilogram ng aso nyo. Since si Ayon po ay four months old lang, and then yung kilogram niya is maliit lang din, hahatiin po natin yung isang buo. Ganito po kalaki yung chewable tablet. And then, sabi ko nga po, hahatiin siya since si Ayon is four months old lang. Kapag bumili po kayo ng ganito, three chewable tablets, isang box, one thousand three hundred po siya sa Shopee. Ito po yung Shopee account nung pinagbilhan. Kapag bibili naman po kayo ng one tablet lang, kasi may nabibili po na per tablet lang. So, pag bumili po kayo sa kanila, four hundred seventy-four pesos po ang isang tablet. So, bumili na lang kayo ng isang box dahil makakamura kayo. one thousand three hundred lang. E pag bibili po kayo ng tatlo or isa-isa, aabot siya ng one thousand four hundred twenty-two. So, makakamura po kayo dahil one thousand three hundred lang ang isang box. Take note! Hindi po ito gamot sa heartworm, roundworm, hookworm, and whipworm. At ngayon, samahan niyo akong pakainin natin si Ayon itong chewable tablet na ito. And papakita ko rin sa inyo yung resulta kung gaano po siya ka-effect dun sa garapata or dun sa pagkamatay ng mga garapata. Ayon! Oh, oh, careful. Ay! Nano kagat ah? Ayon! Naruto. Ayon! <laughs> Yan, nangangati na po siya sa garapata. <laughs> Ayon, come here! Ayon! Ayon! Nangangati na. <laughs> Ayon! Oh! <laughs> Mm, yummy! Chewable siya, guys. Chewable. Ayaw niya higop. Good boy!
Hmm. Yan, lalaglagan na. Gusto niya. Ayon. Ayon. Good boy. Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, di po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!